Ang ating isang set mga idol, uh, i-connection natin to ngayon. So napakadali lang ang connection nito mga idol. Sa mixer muna tayo maglagay ng puro input natin bago tayo mag-output sa ating amplifier. At saka konti lang ang connector na gagamitin natin dito mga idol sa ganitong uh, setup natin, ano. Ayan. So yung ating B eight sound card, wireless microphone, D V D player, mixer at saka amplifier. Unahin natin ang connection dito mga idol, itong B eight natin at saka yung ating wireless microphone, ano, yung ating receiver. So ang gagamitin natin dito, itong six point three five to three point five. So single lang siya idol. Output tayo dito sa output ng ating uh, wireless receiver natin o yung ating pang mic para dual yung microphone na magagamit natin dahil naka P L jack output tayo. So ito, ilalagay natin sa microphone o condenser mic ng ating B eight sound card. Yung nanggagaling dito sa ating wireless receiver papunta dito sa ating B eight. Ang susunod natin na connection mga idol, output ng ating B eight papunta naman sa ating mixer. Ito pa rin gagamitin natin dito. Ayan, single six point three five pa rin at saka three point five. So monitor output tayo or headset output. Itong ating B eight ulit para magkaroon tayo ng signal sa ating microphone papunta sa ating mixer. Itong single six point three five natin, mamili na lang tayo dito sa ating five channel ng mixer kung anong gagamitin natin. So kung halimbawa, uh, itong uh, channel three ang gagamitin natin. So P L jack tayo, line input lang tayo. Ayan ang connection natin sa ating B eight wireless receiver tsaka mixer. Susunod natin na gagawin mga idol, dito naman tayo sa connection ng ating D V D player. Sa source naman tayo magko-connect. So ito lang gagamitin natin ulit, dual six point three five to dual R C A dito sa ating D V D to mixer. So kahit anong D V D player mga idol, uh, ito ang gagamitin natin na connector. So output tayo sa audio output ng ating D V D player. Ito. Tapos itong P L jack natin mga idol, dito natin siya ilagay sa sixteen seven natin dahil seven channel yung ating mixer. So input natin itong P L jack. Ayan. So puro na tayo naka-input dito mga idol, ano? Yung sixteen seven natin para sa ating D V D player. Ito namang channel three natin, ito para naman sa ating microphone. So okay na yung input natin dito mga idol. So ang gagawin na lang natin dito mga idol, output na lang ng ating mixer papunta dito sa ating amplifier. So sa output ng ating mixer mga idol, ito pa rin gagamitin natin ang connector, ano? Dual six point three five to dual R C A. Pareho yung ginamit natin dito sa ating source D V D to mixer.
Pareho ang connector na ginamit natin. Ayan. So main output tayo ng ating mixer. So P L jack yung output ng ating mixer. Ayan. So papunta itong dual R C A na to sa selector input ng ating or audio input ng ating amplifier. Ito na idol, tapos na yung ating connection dito. Mayroon na tayo dito mga signal, ano. So pag nag-play na tayo dito, tutunog na po yan. So subukan natin ito ngayon mga idol, yung ating setup. So sa speaker naman natin idol, ano, left and right channel pa rin. Maglalagay tayo ng speaker sa left, maglalagay tayo ng speaker sa right. Dito sa ating speaker terminal ng ating amplifier. Dito sa ating B eight mga idol, ito yung volume ng ating mic at saka yung echo. So i-adjust na lang natin dito kung anong gusto natin na labas ng ating microphone. So ito idol, yung apat na to, so mamili kayo ng effects ng ating microphone. So ako madalas na ginagamit ko itong pop. So nakapop po yung ating, uh, B eight dito. Tapos huwag kalimutan na yung monitor volume, dapat naka-volume yan para may output yung ating microphone. So i-sound check natin yung ating microphone mga idol, tapos yung ating music. Yung ating microphone mga idol, ayan. So may signal na yung ating microphone dito. So lagyan natin ang music. Hello. Hello, sound check like this.